Mga kabugi kabonsai. Welcome back ulit sa ating channel. Ayan, ang ating Ficus Benjamina. Tingnan nyo yung dahon niya, iba doon sa Red Balete. Ficus Benjamina yan. Pinakapit din natin yan sa antigong kahoy. Ayan yung ganyan ang ugat ng Benjamina. Bilog siya. Parang kamuting kahoy, mga kabugi kabonsai. Maliit pa yan nung pinakapit natin sa antigong kahoy. Nilagyan natin ng lata. Ayan. Ito yung tornilyo ng mga antigong kahoy. Ayun yung antigong kahoy. Ayan. Tagusan yung tornilyo niya, yung bakal. Anong tawag nito? Ewan ko. Basta meron naman siyang washer. Pwede natin subukang itaas yan, mga kabugi, mga bonsai. Masyado na siyang mataas. Ayan, dahon. Pag may time, putulin natin para dadami yung lalabas na mga sanga, panibagong sanga. Subukan natin itaas. Baka sakali. Ayan. Puro kalawang na to. Dahan-dahan lang. Ayun. Pwede. Hmm. Naalog. Ayun. Ayan. Naayos na. Wow.
Ito na siya mga kabugi kabonsai. Paikutin natin. Ay, dami na niyang ugat. Oh, ayan. Ano to? Pako. Ayan. Ganito ang pansin niyo mga kabugi kabonsai. Ang Ficus Benjamina. Parang kamote yung kamuting kahoy yung ugat niya. Sayang yung malaking Benjamina ko namatay. Napabayaan. Ayan yung antigong kahoy. Poste. Poste ng bahay. Ayan, may butas siya. Dapat ipasok natin yung isang ugat dito. Pag may time tayo, ipasok natin yan. Para papasok sa ilalim. Pwede na natin ilagay ngayon. Ayan. Tapos itong isa, lagay na rin. Baka may ahas. <laughs> Ayan. Okay na. Lagyan natin ng lupa. Bale, dalawang pako pala mga kabugi kabonsai. Oh. Ito na yung tornilyo niya. Hindi ko na siya nalis para makita nyo na siya ay antigong kahoy. Yan. Gagawa pa tayo ng paso niya. At i-expose natin yan para makita natin yung ugat na nakalabas, expose siya. Hanggang dito yata ang gagawin natin, natin na paso. Ito eh, hanggang doon sa baba kasi yung antigong kahoy, medyo mahaba siya.
Pwede pa yatang takpan ulit natin to para tataba masyado itong mga ugat niyang maliliit. Kasi pag alisin natin to, wala nang design. Ayan. Abangan nyo na lang yung gagawin natin. Thanks for watching again, mga kabugi kabonsai. Bye-bye.